Hi mga bata at magulang! Maligayang pagdating sa ating mundo ng mga kwento. Bago tayo magsimula, tandaan na i-click ang at hashtag tatlumpu't siyam, mag-subscribe at hashtag tatlumpu't siyam, at ang bell para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga bagong kwento. Ang Mayabang na Munting Pagong. Si Toby the Turtle ay nanirahan sa isang tahimik na coral reef. Mahilig siyang mag-swimming, pero mas gusto niyang magmayabang. Tuwing umaga, nagkukwento siya ng malalaking kwento sa kanyang mga kaibigan. "Mas mabilis akong lumangoy kaysa dolphin kahapon," sabi niya. Nagpalakpakan at napabuntong hininga ang mga kaibigan niya sa gulat. Napangiti si Toby ng may pagmamalaki, tinatamasa ang lahat ng atensyon. Gusto niya kapag ang lahat ay tumingin sa kanya ng may pagtataka. Pinaramdam nito sa kanya na espesyal siya, kahit hindi naman totoo. Isang maaraw na araw, nakilala ni Toby si Penny the Parrotfish. At ko, hulaan mo. Kaya kong sumisid ng mas malalim kaysa sa alinmang balyena, at ko, nanlaki ang mata ni Penny. At ko, wow! Siguradong kahanga-hanga ka, at ko, ngumisi si Toby, kahit na hindi pa siya sumisid ng ganoon kalalim. Hindi niya akalaing nakakasama ang pagsasabi ng maliliit na kasinungalingan. Isang paraan lang iyon para makipagkaibigan, naisip niya. Pero unti-unting lumaki ang mga kasinungalingan niya. At pinaniwalaan ng kanyang mga kaibigan ang bawat salita. Pagkaraan ng linggong iyon, nakita ni Toby si Sam na seahorse. "Sam, nilabanan ko ang isang pateng at tinakat ko ito." Nalaglag ang panga ni Sam. "Napakatapang mo, Toby." Ibinuga ni Toby ang kanyang dibdib at buong pagmamalaki na lumangoy. Ang totoo, maliit na alimango lang ang kanyang nakita. Gayunpaman, gustong-gusto ni Toby na marinig na tinatawag siyang bayani ng iba.
Naisip niya na ang kanyang mga kwento ay nagpasikat sa kanya. Hindi niya napansin na nakatambak ang mga kasinungalingan niya. Nagsimulang mag-usap ang mga hayop sa bahura tungkol kay Toby. At ko, narinig mo na ba ang kanyang mga pakikipagsapalaran? Siya ay hindi kapani-paniwala, at ko. Kahit si Old Coral ang matalinong kabibe ay humanga. Nasiyahan si Toby sa katanyagan at atensyon araw-araw. Pero sa kaibuturan niya, nag-aalala siyang baka may makaalam. Patuloy siyang nagdagdag ng higit pang mga detalye sa kanyang mga kwento. Mas malaki ang kasinungalingan, mas naniniwala sila. Naisip ni Toby, walang sino man ang makakaalam ng katotohanan. Isang hapon, tahimik at maliwanag ang dagat. Inanyayahan siya ng mga kaibigan ni Toby na makipagkarera laban kay Finn the Dolphin. At ko, si Toby ay mas mabilis kaysa sa anumang isda, at ko, pagmamalaki ni Penny. Bumilis ang tibok ng puso ni Toby. At ko, isang tunay na lahi. Ay hindi, at ko. Siya ay hindi kailanman lumangoy ng mas mabilis kaysa sa isang dolphin. Gayunpaman, ayaw niyang mawalan ng mukha sa harap ng mga ito. Sure, ako ang makikipagkarera, sabi niya na pilit na ngumiti. Sa loob-loob niya ay nakakaramdam na siya ng kaba. Nagsimula ang karera sa isang malakas na at ko, go, at ko, galing kay Sam. Si Finn ay tumakbo sa unahan, naiwan si Toby sa malayo. Sumagwan si Toby sa abot ng kanyang makakaya, ngunit wala itong silbi. Ang distansya sa pagitan nila ay lumaki bawat segundo. Naghiyawan ang mga kaibigan niya, pero napawi ang mga ngiti nila. Nang matapos ang karera, naghihintay si Finn sa pagtatapos. Maya-maya pa ay dumating si Toby, hinihingal at nahihiya. Nagsimula ang mga bulong, at ko, nagsasabi ba siya ng totoo, at ko.
Natatawang kinakabahan si Toby. At ko, pagod ako ngayong araw, at ko. Ngunit nagpalitan ng pagdududa ang mga kaibigan niya. Nabasag ang makintab na imahe nila ni Toby. Tinanong ni Penny, at ko, talaga bang mas mabilis kang lumangoy noon, at ko? Mabilis na iniba ni Toby ang usapan at lumangoy palayo. Sinabi niya sa kanyang sarili, at ko, ayos lang, isang masamang araw lang, at ko. Ngunit sa loob-loob niya, nakaramdam siya ng kaunting guilt. Iniisip niya kung sulit ba ang kanyang mga kwento. Kinaumagahan, sinubukan ni Toby ang isa pang malaking kwento. At ko, kaya kong magdala ng sampung sea urchin sa likod ko, at ko. Sumimangot si Sam. At ko, maaari mo bang ipakita sa amin, at ko? Natigilan si Toby. Hindi pa niya nasubukan iyon dati. Naghintay ang kanyang mga kaibigan, ngunit mabilis na lumangoy si Toby. Nagsimula silang maghinala pa sa kanyang mga kwento. Ang bahura ay hindi na umugang sa paghanga. Sa halip, napuno ito ng tahimik na pagdududa. Isang araw, isang tunay na panganib ang lumitaw. Isang lambat ang naanod sa bahura, na nahuli ng mga isda. Sumigaw si Sam, at ko, tulong. May kumuha kay Toby, at ko. Naniniwala sila na totoo ang mga kwento ng bayani ni Toby. Sumugod si Toby ngunit natigilan sa nakita. Hindi pa siya nakaharap sa anumang nakakatakot. Tinitigan siya ng mga nakulong na isda ng may pag-asa. Tumibok ang puso ni Toby. Hindi niya alam ang gagawin. Mabilis na lumangoy si Finn at kinagat ang mga lubid.
Nagtulungan sina Penny at Sam para palayain ang isda. Lutang lang si Toby, feeling maliit at inutil. Nagpasalamat ang isda kina Finn, Penny, at Sam. Walang nagbanggit ng pangalan ni Toby sa pagkakataong ito. Pakiramdam niya ay uminit ang mukha niya sa hiya. Ang kanyang mga kasinungalingan ay nagnakaw ng mga pagkakataon upang tunay na makatulong. For once, nanahimik si Toby. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Toby. Naalala niya lahat ng pagkakataong nagsinungaling siya. Nakita niya ang mapagkakatiwalaang mukha ng kanyang mga kaibigan. Napagtanto niya na ang kanyang pagyayabang ay nakabuo ng maling tiwala. Nang kailanganin siya ng bahura, nabigo siya. Nais ni Toby na naging tapat siya at natuto ng mga tunay na kasanayan. Napagpasyahan niya na ang mga bagay ay hindi maaaring manatiling pareho. Bukas, magsisimula na siyang magsabi ng totoo. Kinabukasan, lumangoy si Toby sa grupo. At ko, may sasabihin ako, at ko, simula niyang kinakabahan. At ko, nagsinungaling ako tungkol sa aking mga pakikipagsapalaran. Pasensya na, at ko. Natahimik ang bahura. Maging ang mga alon ay tila tahimik. At ko, gusto kong isipin mo na espesyal ako, at ko, sabi niya. At ko, ngunit ang pagsisinungaling ay hindi ako naging bayani, at ko. Mahinang tanong ni Penny, bakit hindi mo na lang maging sarili mo? Nagbaba ng tingin si Toby. At ko, akala ko hindi sapat, at ko. Hindi masyadong nagsalita ang mga kaibigan niya noong una. Pinagkrus ni Sam ang kanyang mga palikpik at tumingin sa malayo. Lumangoy si Finn ng walang salita. Naramdaman ni Toby ang bigat ng nawalang tiwala. Lumangoy siya sa Old Coral para sa payo.
At ko, ang katapatan ay dahan-daang lumalaki, tulad ng damong dagat, at ko, sabi ni Old Coral. At ko, ngunit kapag ito ay malakas, hindi na ito aalis, at ko. Tumango si Toby. At ko, kung gayon sisimulan ko itong palaguin ngayon, at ko. Simula noong araw na iyon, nagbago si Toby. Sumama siya kay Penny sa paglilinis ng mga coral rock. Tinulungan niya si Sam na magdala ng mga shell para sa isang bagong reef pauwi. Nag-practice siya ng swimming araw-araw sa patnubay ni Finn. Ito ay mahirap na trabaho, at walang pumalakpak. Ngunit dahan-dahan, napansin ng kanyang mga kaibigan. Hindi na nagyabang si Toby. Ginawa lang niya ang best niya araw-araw. Makalipas ang ilang linggo, isa pang lambat ang naanod sa bahura. Sa pagkakataong ito, walang takot na lumangoy si Toby. Kinagat niya ang mga lubid at itinulak ang isda sa kaligtasan. Nagsaya sina Penny at Sam, at Ko, nagawa mo na, Toby, at Ko. Ngumiti si Finn at tumango bilang pagsang-ayon. Lumakas ang puso ni Toby sa tunay na pagmamalaki. Sa pagkakataong ito, totoo ang kwento ng bayani. At mas maganda ang pakiramdam kaysa sa pinagsama-samang kasinungalingan. Nagdiwang ang bahura sa isang malaking piging. Hindi gaanong nagsalita si Toby tungkol sa kanyang katapangan. Ine-enjoy lang niya ang tawanan at musika. Tiningnan siya ng mga kaibigan niya ng may paggalang. Ngumiti si Old Coral. At ko, tingnan mo, ang katapatan ay malakas na ngayon, at ko. Alam ni Toby na ang kanyang mga lumang kasinungalingan ay mawawala sa paglipas ng panahon. Ang mahalaga ay ang tiwala na kanyang binuo. At ang pagtitiwala na iyon ay parang yakap ng karagatan. Mahilig pa rin magkwento si Toby, pero totoo ang mga iyon.
Ibinahagi niya ang tungkol sa swimming practice kay Finn. Nakipag-usap siya tungkol sa paglilinis ng coral kasama sina Penny at Sam. Lahat ay nasiyahan sa kanyang mga kwento dahil ito ay totoo. Nalaman ni Toby na hindi kailangang maging malaki ang katotohanan. Kahit na ang maliliit at tapat na sandali ay makapagpapangiti sa mga kaibigan. At iyon ay mas mahusay kaysa sa anumang ginawang pakikipagsapalaran. Sa wakas ay ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Paglubog ng araw, lumutang si Toby sa tabi ng coral reef. Ang tubig ay kalmado, kumikinang na may gintong liwanag. Naisip niya ang paglalakbay mula sa kasinungalingan patungo sa katotohanan. Hindi ito naging madali, ngunit sulit ito. Buo na ang tiwala sa kanya ng kanyang mga kaibigan. Ngumiti si Toby at bumulong sa dagat. At ko, wala nang pagpapanggap. Ako na lang, at ko. At ang karagatan ay bumulong pabalik, at ko, tama na, at ko. Kahulugan ng kwento. Ang katapatan ay bumubuo ng tunay na pagtitiwala, habang ang kasinungalingan ay maaaring makasira ng pagkakaibigan. Ang tunay na paggalang ay nagmumula sa kilos, hindi sa pagpapanggap na dakila. Kapag tayo ay ating sarili, maaari nating palaguin ang mga tunay na lakas. Mga tanong ng magulang. Bakit tumigil sa pagtitiwala sa kanya ang mga kaibigan ni Toby? Ano ang nagbago pagkatapos magsimulang magsabi ng totoo si Toby? Mga posibleng tanong ng mga bata. Bakit noong una ay mahilig magyabang si Toby? Natakot ba si Toby na sabihin ang totoo? Paano tumulong si Toby noong ikalawang aksidente sa net? Bakit siya pinatawad ng mga kaibigan niya sa huli? Ano ang magagawa ko kung nagsinungaling ako noon?